Nandito naman tayo sa ating garden, mga kaibigan. Ito yung ating marunggay. Tayo ay nagpapatubig ng ating mga tanim dito, gulay, ampalaya at sitaw. So ito na yung ating ampalaya, oh. Malalaki na sila.
Bago natin ituloy ang video na ito, kung bago ka lang sa aking YouTube channel, baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po.
Ito naman ang tanim nila sa ating katabi, oh. Labanda. Dinadayo. Ayan, tanim nila, oh, mga litos, bulaklak, kamatis. At itong labanda na to, oh. Dinadayo ng mga api, alig, alig ba? At ayan, oh. Yan, ito lang ating mga kamatis. Anim na puno lang pero ayan na sila, oh. Malaki na sila. At namumunga na. Ito, oh, tinanggalan ko yung mga ano nila, sanga-sanga. Ito, ang gagandang mga bunga. Oh, may hinog na rin na isa doon. Pwede lang. Ayan, pwede lang sila. Ciao! <laughs>
Bello, bello.
Si ito, may kaibigan tayo dito na natutuwa sa ating garden kasi nung nakaraan ay ang gaganda daw yung mga ampalaya natin. Dahil siya ay Asiatiko. Ayan. Kailangan lang natin patubigan ito para gumanda ng gumanda. Ito na yung sili natin na maanghang, oh. Ciao, ciao. Yun ay Bangladesh. Natutuwa kasi siya. Ayan, kasi diyan ay park diyan, nakikita nila nung nakaraan ng ating mga tanim dito at nagagandahan daw, kaya pumarito. At ayun, nakiusyoso ng konti. Sa kanila daw, yung ampalaya ay may ano daw, parang bullfrog na may buto, may ano yan, may bulutong.
Yung sa akin ay mahaba noon, kaya magaganda. So ayan, ito ang ating mga sitaw. Ito ang ating kamatis. Talagang magagandang mga kamatis. Yung datterini ang tawag nila dito. Tinamnan din natin ng saluyot dito. Yan. Sa may gilid-gilid. So may pichay tayo. Ito yung pichay na pangsahog. Siguro 2 araw pa yan ay pwede na. Ngayon ay Linggo. Bukas, Lunes bukas. Martes, pwede na yan, pangsahog. So ito na, nag-uumpisa ng umakyat ng ating ampalaya. Oh. Malalaki na sila. Bali, 6 na puno lang ang aking napatubo. Pero okay na yan, marami na yan pag namunga. Ayan oh. Ito yung mas malaki. Mas malaki na siya. Kailangan natin i-pruning itong isang sanga para didiretso.